Welcome to our vlog.
Hindi rin kami nakagala, hindi nakapag-fishing.
Napuyat kagabi, eh kahapon.
Napagod.
So, ngayon lang kami lalabas.
Ngayon lang kami lalabas, mag-grocery na lang.
Anong yeah, magpa-five na ng hapon dito. So, mag-grocery muna daw kami. Ay, kakain. Kain tayo, Daddy Loves. Ayan ang bus dito. Mm.
Ang ano, usok.
Mausok pa rin. Gawa siguro nung ano, nasunog.
Siguro para sa ano, sa may recycling siguro.
Mm-mm. Ayan. Hi guys, nandito na kami. Mag-Walmart kami ngayon. Grocery day. Ayun o! Daddy Love.
<clears throat> Yan, nakakuha ng cart. Wala kaming coins. Buti na lang may nagtuoli na ano. Hindi kailangan ng coins. So, grocery tayo dito. Walmart. Sa may Parson, dito sa Edmonton. Kakain muna kami. Pick up counter. Ah. three oh two. Yan, kain muna tayo. Nagutom ang asawa ko. <laughs>
Snack lang, snack.
Snack lang daw. Pangpatay gutom.
Ah. Apat lang.
Galunggong. Hipon. Meron pa bang hipon? Ayun no, yung kung gusto mo, yung malalaking ano, hipon.
Ayan, kuha ka na lang yan.
Ayan.
Ano ang pinagkaiba niya? Para mas marami pa yan.
Ito mas marami to.
Kaya nga, dyan na lang. Isa lang naman kukunin mo.
Itlog pogo. Ilan?
Magkano din yan? Baka ito, ito.
Ayan, naubos ang pineapple. Mango naman yun nandoon. Ito naman ay mix. Ubos na ang pineapple. one twenty-two. Nakasil ngayon ang tuna.
Pwede ko namang i-guess na to. Sabi mo nga ng ano.
Hmm. Kumuha ka.
Ilan? Ilan?
Hmm.
Sardinas ba to?
Wala na ya. Wala na.
Ilan?
Mega one seventeen.
Ilan?
Chicken cubes. Tapos para sa bi, uh, pansit. Ayan, mga snacks. Ayan, si kilala niyo siguro to. Si Piattos. <laughs>
Sweet corn. Ito para makalaki tayo.
Yan, mga fruits, oh. Mangga. Strawberry doon. At saka peach.
Ay, mahal pala dito.
Yung plum.
Bakit ang mahal nito? Plum.
Plum? No, dragon fruit.
Ayoko ng dragon.
Avocado. Yan, natingin ng libro yung asawa ko. Magbabasa daw siya.
Kaso naiipon niya.
<laughs>
<laughs> You belong here.
You belong here. Check out time.
Hi guys.
<laughs> Ayan, tapos na.
Grocery namin ng one week.
Tapos na magbayad. Haba-haba. Almost one hundred yun.
Naka, naka one hundred kami. Sa isang linggo nakaka four thousand kami. Yun pa lang yan.
Next, next stop. Pupunta pa tayo ng Lucky.
<laughs> Maglalaki kami ngayon. Bibili ng mga iba pang wala dito.
Okay, doks.
ninety-four din yun.
Grabe yung usok dito ngayon, guys. Oh.
Tapos na ang grocery for today.
Hindi pa kaya.
Lilipat kami sa Lucky.
Oh, hindi pa tayo naman. Tapos mag-grocery.
Maghanap ulit kami ng ano, mabibili. Kulang pa yung aming grocery, guys. Alam niyo naman kami, matatakaw kami.
Malapit lang naman dito yun. Malapit sa house. Yeah, here I am. Lucky. Ang asawa ko. Ang asawa ko. Na malaki ang tiyan. Hawakan mo.
Ganyan ka magsalita.
Hoy. Hi guys. Kailangan ng babae.
Ayun na, napasok na tayo sa Lucky. Ang lamig. Okay. Wala na ring sitaw. Ubos. Yan, saluyot, may kangkong, malunggay.
Ah. Magkano?
Kumuha ka dalawa.
Dalawa? Size?
two four size, ah, two four six naman pala, di ba?
Oo.
Hmm.
Oh, gusto mo? Gusto mo?
Kumuha ka.
Gusto mo?
Kumuha ka. Pansit canton. Panghalo mo sa pansit, ano?
Oo.
Bihon.
Gusto mo? Gusto mo? Hindi ko. Wala ka naman ano eh. Hindi ka wala mag-react eh. Hindi ko wala na.
Walis tambo, kung kailangan nyo, meron dito sa Lucky Supermarket. Mochi. Yan, sorbetero, Magnolia, Angelina, San Miguel Gold Level, Ice Cream, Karpa, laki oh. Ayan, kung gusto nyo rin ng pating, laking hito. Ayan, Canadian daw yung tilapia kasi kulay puti.
Maputi.
Ay, pwede palang tag-iisa to.
Okay, we're done. Pwede individual. Kunti lang nakuha namin dito sa Lucky Supermarket. Magbabayad na kami at uuwi na ng bahay. Ayan na, palabas na kami ng Lucky.
Hi guys.
Hi guys na naman.
Another gastos ulit.
Hi guys na naman. Ayan.
Ay, maka-crazy.
Uwian na.
Another gastos ni Daddy Labs.
Ayan na nga, tapos ng araw namin ngayon. Pagko-grocery.
Tapos na ang grocery time.
Tapos na ang grocery time.
So, uwian time na.
Uwi na ng bahay. Papahinga, magluluto. Kasi may pasok na naman bukas.
Pasukan na ulit. Siya lang, papasok pala. Ako tambay sa bahay.
Okidoki.
Bye-bye.
Bye-bye. See ya guys.